Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. At ayan nga mga kabunsuan, muli na namang napalive ang ating bunso Mygz Molino dahil nga mga kabunsuan, ang dami po niyang events this December. After po ng kanyang meet and greet, ay magkakaroon po siya ng another meet and greet po sa Dubai at Singapore. Kaya mga kabunsuan, ayan po ang ating bunso Mygz Molino na patuloy pa rin ang pagbigay ng kasiyahan sa atin na alam tam- ah, naman po natin mga kabunsuan na sa tuwing may labas at sa tuwing may live at vlog ang ating bunso Mygz Molino ay hindi po natin ito pinapalampas. Kaya itong December mga kabunsuan, very hectic po ang schedule ng ating bunso Mygz Molino. Abangan po natin siya sa Dubai at Singapore at syempre sabi po niya dyan, of course, mauna muna ang ating meet and greet sa December ten na sobrang saya po dahil nga ang kanyang mga inimbita ay mga komedyante na talagang magpapasaya po sa atin. Sinabi po niya sila, uh, Mama Ethel Buba, Mama Keanna Reeves, and uh, si uh, ating Bob C na talaga naman napakasaya po talaga ito nga meet and greet na ito. Kaya dalo po tayo mga kabunsuan, attend po tayo mga kabunsuan para sa meet and greet. At meron po siyang announcement dyan sa mga P W D ay libre po yan para sa mga P W D. Ayan, ganyan po kabait ang ating bunso Mygz Molino na uh, patuloy pa rin nagbibigay ng kasiyahan at uh, tulong sa ating mga kababayan. Kaya full support lang po tayo sa ating bunso Mygz Molino at sa patuloy po na nag-sponsors. Ayan, na palagi po niyang sinasabi na maraming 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 salamat sa patuloy na nag-sponsors at nagbibigay ng tulong para maiabot natin sa mga nangangailangan. Ayan, ang ating bunso Mygz Molino ang nandyan palagi para umalalay at gumabay. Ayan. Kaya focus na lang po tayo dito mga kabunsuan. Huwag na po tayong makialam sa mga, mga wala ng mga alam, di ba? Sa mga nangyayari sa kabunsuan. Mga sawsawera. Ayan. Kaya nga mag-focus na lang tayo sa ating bunso Mygz Molino, magpatuloy sa kasiyahan at kung ano yung goal ng ating bunso Mygz Molino para sa Mamigs, para sa kabunsuan. Suportahan na lang po natin. At kung ano man po yung mga events niya, ayan. At na- na-announce din po niya na mayroon na naman siya bago nga kanta. Ayan na po natin ulit ang aabangan na yan. Naku, marami na namang maiinggit dyan, di ba? Kaya nga mga kabunsuan, kung sino yung mga dinadown, yung sino yung dinadown mo, yun po talaga ang itinataas ni Lord at binibigyan po talaga ng blessings. Ayan. At uh, talagang uh, papagpalain kasi nga, di ba, wala ka namang ginagawang masama. Kaya lang binabato ka ng binabato. Kaya ang Lord talaga ang gumagawa ng paraan para ang ating bunso Mygz Molino ay magpatuloy pa rin. Basta andito lang tayo na sumusuporta sa kanya ay tuloy-tuloy ang kasiyahan ng kabunsuan. At uh, ang ating bunso Mygz Molino talaga ay napakabait na tao, walang inaagabriyado na tao. Kaya ganyan po talaga siya pagpalain ni Lord na tuloy-tuloy ang kanyang uh, Meet and greet, ang kanyang pagpapasaya sa mga kabunsuan. At soon, ayan, palagi na natin siyang makikita. At yun na nga mga kabunsuan, ang kantang niya, ang bagong kanta niya ay ang Yakap. Naaabangan po natin yan. Nako, bunso, talagang aabangan na naman po namin ang iyong kanta at maririnig na naman namin ang maganda mong boses. Kaya nga mga kabunsuan, ayan, dito lang po tayo sa Kabunsuan, stay put lang, at kung may mga away-away dyan, forget it. At uh, magpapasko naman na, ayan. December ten mga kabunsuan, Meet and greet. Ayan, wag po natin kalimutan umattend. At kung a-attend po tayo, ayan, ito na yung mga pagkakataon natin na makita muli ang ating bunso Mygz Molino, di ba? December ten. Alam kong masayang masaya po talaga tayo dito dahil uh, mga komedyante po ang mga makakasama natin. Kaya uuwi po talaga tayo na sobrang saya. Ayan, sobrang saya at sulit po. Ayan ang ating pagpunta sa meet and greet na yan ng ating bunso Mygz Molino. Ang masilayan mo lang talaga, si Bunso ay talagang sulit na yan at talagang masayang masaya kang uuwi sa bahay mo, di ba? Kaya nga mga kabunsuan, ayan, love, love, love lang po. Happy, happy lang. Ayan. Maraming maraming salamat. At abangan po natin mga kabunsuan ang pagpunta na naman ng ating bunso Mygz Molino sa Singapore and Dubai. After sa Hong Kong, Singapore and Dubai naman po tayo. Pagkatapos ng meet and greet dito nga sa Pilipinas. Kaya maraming maraming salamat mga kabunsuan. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-support, ayan, please subscribe na po sa ating bunso Mygz Molino para po mapasaya din naman kayo ng ating bunso. At syempre, do not forget also to subscribe my channel, like and share mga kabunsuan. Maraming maraming salamat and God bless everyone. Happy happy lang po tayo. Ayan, abang-abang po tayo sa mga ibang events pa ng ating bunso Mygz Molino dahil po tuloy-tuloy na po yan kasiyahan mga kabunsuan. Thank you so much and God bless.